Nailibing na si Captain Jessup Bahinting sa kanilang private cemetery sa Cebu, higit isang linggo matapos ang plane crash na kinasangkutan niya sa Masbate. Kasabay nito, sinagot ng misis ni Bahinting ang mabibigat na isyong binabato sa kapitan. Para sa detalye, makakausap natin si Andrea Patenya ng News five Cebu. Andrea?
Erwin, alas kwatro ng hapon kanina nang ihatid sa huling hantungan si Captain Jessup Bahinting sa private cemetery ng kanilang pamilya sa bayan ng Ginatilan, Cebu. Mahigpit na niyakap ng biyuda niyang si Margie ang labi ng kapitan habang inaalalayan siya ng kanyang mga anak na sina Jemar at Sarah. Matapos maipasok ang kabaong sa loob ng nicho, nagpalipad ng mga puting lobo ang pamilya at, at iba pang kaanak ni Bahinting. Isang private plane rin ang, umi- ang umikot sa himpapawid, simbolo ng kanilang pagbibigay-pugay sa nasawing kapitan. Kasama sa halos limandaang nakiramay ay si dating Senador Miguel Zubiri na matalik na kaibigan ni Bahinting. Sa gitna ng pagluluksa, ipinagtanggol ni Margie ang asawa laban sa mga akusasyong ibinabato sa kanyang mister. Ayon kay Margie, profesional ang kanyang asawa kaya't hindi ito maaaring gumawa ng anumang iligal na bagay sa kanilang pinapatakbong flying school. Isa nga ri- Isa nga rito ay ang balitang ang chartered commercial flight na sinakyan ni Robredo ay training flight din umano para kay Chan na nagkakahalaga raw ng twenty-seven thousand five hundred pesos kada oras. Ipinilaw- ipinaliwanag din ng Aviatour ang kumpanyang pagmamay-ari ni Bahinting na hindi na student pilot si Chan, kundi isa ng lisensyadong private pilot kaya't maaari siyang sumama sa mga V I P flights ng Aviatour. Plano ngayon ng pamilya na manatili pa ng isang araw dito sa Ginatilan at kinabukasan, babalik sila agad sa kanilang bahay sa Talisay City, Cebu para asikasuhin ang kanilang flying school na Aviatour Air sa Mactan na nasuspende kamakailan dahil sa aksidente. Erwin?
Daghang salamat, Andrea Patenya, live mula sa Cebu.